Totoo po, literal na humanga ho ako dun sa tao kasi napakatalino, napakabait na babae ho.
Nandiligaw ka?
Pinapahalagahan ko po, syempre.
Para sa'yo ang meaning ng pinapahalagahan?
Guys ha, tinatanong nyo ako. So sagot ko to, perspective ko to ha.
Yes.
Wala tong involved na ibang
Huwag kasi kayong mga away, ano, nangaaway naman kasi kayo eh.
Wala tong involved na ibang tao at wala akong, I'm not pertaining to anyone.
Yes.
Okay, so for me, pinapahalagahan, it's another, for me lang to, ulitin ko, for me. It's another way of saying that I care for you, that I love you. That's for me. Again, that's for me. Okay? That's from my own perspective. I'm not pertaining to anyone.
Oh.
I'm not pertaining to specific people. That's from me. Okay? So, if I say, pinapahalagan ko si Lloyd, mahal ko si Lloyd. Kasi pinapahalagan ko siya. Pinapahalagan ko yung pamilya ko kasi mahal ko yung pamilya ko. Pinapahalagan ko yung sarili ko.
Mahal niya yung sarili niya.
Right? Again?
Tama.
Again? That's from my own perspective. Okay? Kasi hindi mo naman kayang sabihin sa isang bagay o sa isang tao na pinapahalagahan mo siya. Na yun lang yun, pinapahalagahan mo ako and then what? Tapos, thank you. Pinapahalagahan ko yung mga kaibigan ko kasi mahal ko yung mga kaibigan ko. Gets? Gets?
Gets nyo? Magaling talaga si Patrick magsasalita, guys.
That's from my own perspective, ha? Wala akong, I'm not pertaining to anyone again.
Oh, tinanong niyo siya, di ba? O, ayan na si Sir Pat, sumagot.
Oh, tinanong niya ako, sumagot lang ako. Okay.
Oh, yeah, yes, Pat. <laughs> Ano ang pagkakaiba ng pinahalagahan at hinahangaan?
Hirap.
Difference of pinapahalagahan at hinahangaan.
Mas madaling sagot yan. Mas madaling sagutin yan. Kasi hinahangaan lang is you admire someone, tama? Oh, hinahangaan mo siya, pero hindi ibig sabihin pinapahalagahan mo na agad siya. Halimbawa ikaw, may celebrity crush ka.
Yeah.
O let's say, si Piolo Pascual, crush mo siya, di ba? Oh, hinahangaan mo siya, pero hindi mo siya pinapahalagan kasi hindi mo naman siya kilala personally, hindi ka niya kilala personally. So how can you give value to people that you don't know personally?
Tama.
Right? Best friend?
Hala.
Yung ano ko ngayon, yung
Ay, may chika ako about dyan. Oo.
girlfriend ko ngayon, BFF kami before.
Yung ex ko din, BFF kami before.
Hala, pwede pala yun?
Ikaw, Christian, wala kay share, no?
Wala akong BFF eh.
Oh, sad life.
<laughs>
Kawawa. Joke.
Madami silang
Hindi, pero totoo, hindi siya, ewan ko ha. For me lang. Okay. Okay din siya kasi nung nag-break kami, friend pa din kami. Ang OA, ang pangit.
Nakita mo!
Patrick!
Damn!
Pangit, di ba?
Ano?
Ba't kayo lumapit dalawa?
Hoy, grabe ka!
Dapat sa noo.
Uy, no.
Ala! Wah!
Uy!
Ay!
<laughs>
Grabe si JM! Hoy, maliit na nung noo ko!
Ayoko na! No!
La yun, la.
Ayoko na! Ayoko na!
Ay, hala.
Bakit?
It's la. Oy, la.
La, sabi ko, uy, la! La.
La.
Patingin nga ako ng tattoo mo.
Wait lang.
Tingin?
Saglit lang.
Wow! Sino mo? Mac!
Alin, Ali. Yes, Ali.
Sino mo, Mac?
<laughs> Alin.
Ayan.
Ayun oh.
Dapat pala to sa noo, pinatato.
Nag-isang
Hindi pala dito.
Dapat oo, ano ba yan?
eroplano sana yan.
Diyos ko.
<laughs> Ano saan? Uy, grabe ka, Pat.
Ganyan talaga ugali nila, Fyang.
Saan ka, Pat? Nasaan ka?
Sa bahay. Kakauwi ko lang.
Ba't nasa kotse ko?
Eh, mag-end ako pag pumasok na ako sa bahay. Tulog na si baby.
Ah, ganun.
Sisigaw kami bukas, Fyang, ha?
Anong bukas? Wala namang bukas.
Halika dito. Si Fyang, oh.
Change IT nga, change IT!
Oo nga, change. Ikaw din!
Ay,
Ikaw din. <laughs>
Oo!
Tio!
Tama na.
<laughs> Tawa lang.
Ay, JM! See you sa Jensen.
Ay, see you lang. Ano yun? Ba't may pag ganon? <laughs>
Mag-advise ka kay Fyang. Fyang, advice daw kita.
Oh, about saan?
Paano ka daw magpahalaga ng isang tao?
Ako?
Tristan, akyat daw si Tristan. Ay, ano po?
Bago ako magpahalaga, ang hirap kasi magsalita dito eh. Laging konektado eh.
Mag-disclaimer ka muna.
Disclaimer lang po. Ako lang to, sa sarili ko lang. Walang involved na other person or people. This is just me. It's just me, myself, and I. Okay? Paano ba ako magpahalaga? Bago kasi ako magpahalaga sa isang tao, sinisigurado akong mahal ko.
Ah, okay. That's it, guys. That's it. You got your answer.
It's just for me. Huwag kayong OA dyan.
So, yung ano, I love again.
Mag-inis
I love again. Hello, yung tanga.
Mahal mo ba? Ah!
Yung tao mo pinapahalagahan niya eh.
Bakit? Anong masama doon? Bakit kayo hindi kayo nagpapahalaga ng tao? Hindi kayo nagpapahalaga ng friendship?
Family?
Ang pagpapahalaga ay in general yan. General na word yan. Hindi lang yan about sa relationship.
It's not all about ano, romantic.
General na word yan. It's not in a romantic way. Pwedeng friends, family, and in a relationship. Huwag niyong nilalagay lang yan sa isang relasyon.
Narinig niyo guys, na alam ko na screen record niyo yun.
Malawak ang salitang pagpapahalaga. Hindi lang yan sa isang relasyon bumabase. Pwede yan sa family, sa friends, or whatsoever.
Guys, narinig niyo na? Narinig niyo na kay Fyang na mismo nanggaling?
Yes.
And bago niya sabihin yun, sinabi niya, it's from her own perspective.
Yes. It's for me.
It doesn't involves other people, okay? She's not pertaining to anyone, okay?
Yeah.
Amen, Pastor Ali.
Salamat.
Ali?